Ay, wala na pala tayong gear. Putang ina mo! Putang ina mo! Eh, scary. Yun. Yan ang maangas, no? Mga tricycle driver natin. Pero talagang walang pipigil sa'yo pagka ganitong oras eh. Ito pa, ang isang kailangan nyong ingatan, itong mga truck na to. Itong move na to, tawag dito Enter the Dragon, no?
Estoura pra cá enquanto puta senta forte.
Pero wag pa rin kayo masyado humataw dito.
Foge da polícia pra quebrada tem o toque.
Wala akong tiwala sa mga daan sa Pilipinas.
Cuidado na pista, mas eu só de meio site.
Sa kabila.
Vou furar teu jaco da vilone com abate.
O yan, putang ina. <laughs> May nagbabike! Puka ng ina!
Soluço que peita com a porra de uma chapa mirada na tua cara. Faz na carnificina, bitch, só não me.
Good evening, good evening. Ah, mali, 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 mali. Good morning na pala. So, time check. Alas tres na ng madaling araw. Pauwi na ako galing work. Dito ako nag-work. Trinoma. Angas. So, ngayon, pauwi na ako ng Parañaque sa may Bicutan. Ito nga pala yung tropa ko, si Annalyn Heb. <laughs> Nag-record naman tayo, no? Yo, ang ganda, ang angas, ang angas, napakaangas! O, so, basa-basa yung daan, no? So, ingat, ingat, ingat lang. <laughs> Tangina, makakabangga pa tayo, tumatawid si Kuya basta-basta. Woo! Para sa akin, ito yung talagang isa sa pinakamasarap na oras na magmotor, no? Madaling araw. Ah, medyo delikado nga lang, lalo na kapag uh, madilim, no? Pero talagang walang pipigil sa'yo pagka ganitong oras eh. Sarili mo na lang, sarili mo na lang kokontrol sa'yo. Ingat lang talaga. Lalo na pagka ganitong basa. Ay, putang ina mo. Tumalsik yung tubig sa sapatos ko. <laughs> Oo, pangit ang daan. Ano ba dito yung pangit yung daan? Meron dito yung pangit na daan eh. Ah, tayo no! So maganda rin na habit, no, is memoryahin nyo yung daanan nyo. Alamin nyo kung saan yung part, yung part na maganda yung ano niya, yung pag-aspalto o pag-semento. Kagaya din sa Q-Hub, alam ko na ang pangit ng daan dito sa may lane na yun, yung pangatlong lane mula dito sa dulo. No, bako-bako ano dyan, ah, angat-angat. Ay, wala na pala tayong gear. Putang ina mo! Putang ina mo! Yan ang sinasabi ko eh. Nahulog yung cellphone natin. Buti na lang, buti na lang, nasa lang ako! <laughs> Putang ina! Ay, nako. Di na talaga ako magtitiwala sa mga ganitong cellphone holder. Puki ng ina. Ay, nako. Akala ko yung camera ko na yung nahulog eh. Tigil muna tayo sa tabi, no? Hmm, tangina. <laughs> Ay, putang ina. Dito muna tayo sa tabi. Ayaw ko na, ayaw ko na. Hulog siya eh. Tangina, tangina, tangina. Swerte pa rin tayo. Ang swerte ko, ang swerte ko, ang swerte ko. Thank you Lord. Sorry Lord. Sorry sa mga kasalanan ko, no? Tsaka thank you kasi hindi nahulog yung cellphone natin. Aray, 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 aray. Putang ina. <laughs> Ay, tara na, tara na. Ay, babangga pa. Kaya dapat talaga secured eh. Tangina, inalog-alog ko pa naman kanina yan. Tapos tinignan ko kung mahigpit talaga. Tapos nahulog pa rin. Tangina, inang, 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 yan. Ah. Ay, nako.
Hmm, swerte pa din, no? Swerte pa din tayo. Nakakatakot yun, ano? Ay, nako. Pagka ganito pala, tingin ko yung sa likod, no? Kasi minsan baka mamaya mabangga kayo eh. Tawag doon, rear end, no? Baka ma-rear end kayo. <clears throat> Tingin-tingin lang kayo. Pag nakatigil na yung nasa likod nyo, safe na kayo nun, no? Medyo safe na kayo nun. Ay, nako, putang ina, swerte pa rin natin, no? Kasi sa sa bilis natin na yun, siguro takbo natin mga sixty to eighty yun eh. Kung yun, nahulog dyan sa lupa, ay wala na, goodbye! Tsaka ang hirap ng balikan nun, ano? Ang hirap ng balikan nun. Tsaka minsan baka hindi mo pa mapansin na tangina, nahulog na pala siya. Ay, nako, grabe. Medyo luma na yung cellphone ko, pero tangina, sayang pa rin yun, ano? Sayang yun. What an experience! Pragadagadang! Ah, ah, So kahit green light na, pag nakita kayo mga ganyang intersection, busi-busi na pa rin kayo, no? Kasi iba nagbi-beating the red light, lalo na kapag ganitong madaling araw na, no? Madaling araw na kasi, iniisip nila, tangina, wala na masyado sasakyan. Ah, ganito yung sinasabi kong kailangan nyo mag-ingat. Kung titigil kayo sa harap nito, kailangan tingnan nyo yung likod nyo. Kasi baka mamaya banggain kayo sa likod, no? Dito tayo sa harap ng bus. Oo, di ba? O, eh kung biglang nawala ng preno yan, tas diyan ka nakatigil, ay patay ka talaga! Patay ka talaga! Hindi ka sasantuin yan. Oo. Kaya ingat ah, ingat, ingat palagi. Kahit nga ganito nakatigil ka, tas kahit ganito nakatigil ka, tapos nakatigil na rin nasa likod mo, tingnan-tingnan mo pa rin, no? Dapat lagi kang alert sa daan. Meron ako napanood, nakatigil na sila, yung bus sa likod nila nakatigil na, tas nabangga sila. Yun nga, no, yung sinasabi ko, nakatigil na sila sa harap, tapos nakatigil na rin yung bus sa likod nila, pero ewan ko na, wala na ata ng preno yung bus nun eh. Nagdire-diretso pa rin siya. Nabangga niya yung nasa harap niyang mga nakatigil na motor. Alam ko, namatay yung ano doon, yung nasagasaan. Grabe yun, grabe yun. I, i ano ko dito. Ipapakita ko dito kung uh, mahanap ko yung video na yun sa Facebook.
Kaya huwag kayong papakasigurado, no? Alam nyo naman, sa motor, no? Mabangga ka, patay ka. Makabangga ka, ikaw yung patay, di ba? Delikado, delikado talaga. Kasi expose na expose ka dito eh. <coughs> Wala kang kaprote-protection, yung suot mo lang. Kaya iba yung ingat lamang, mga kaibigan. No, mahal na mahal ko pa naman lahat ng nanonood dito. Oh, dilim oh. Kumikinang ina talaga. Pilipinas, ano na? Lagyan niyo naman to ng ilaw. Putang ina, kawawa naman kami dito eh. Pag dito may lubak, wala na. Patay na. Patay na talaga. No, kung mabagal yung reflex mo, tas nalubak ka, ay, Diyos ko Lord. Ah, bibigyan ko pala kayo ng isang tip, ano? Pag may nakita kayo na lubak, tapos alam nyo na, alam nyo na sa sarili nyo na hindi nyo na kayang iwasan, hindi nyo na kayang uh, mailagan, huwag na kayong pepreno, no? Huwag na kayong pepreno. Kasi ang mangyayari, pag nagpreno kayo, yung shock nyo sa harapan, gaganon pa yan eh. Pag gumanon yan, tas nalubak ka, wala na siyang play, no? So, mas malaking chance na sumemplang kayo nun. Sagasaan nyo na lang. Ako, lagi akong ganyan, no? Pag malulubak na ako, sinasagasaan ko na lang. Siyempre, di ko na kaya iwasan eh. Ginagawa ko, pre-pre-pre ko na yung sa sarili ko. No? Hinahawakan ko maigi manibela. Na, tapos light lang yung hawak mo. Tapos sinasagasaan ko na lang. Hew, scary. Yun. Yan ang maangas, no? Mga tricycle driver natin. Walang red light, red light sa mga yan. Puki ng ina. <coughs> Ay, sweet naman. Sana all. Tayo kaya, kailan magkaroon ng ganon? Soonest. <laughs> Manifest lang natin yan, ano? Ang inaabot pa kaya tayo dito? Pilitin natin. Preno. Dahan-dahan na preno lang pag ganyan. Oy, putang ina nyo. Ay, wag ako mamamatay. Please, Lord. Thank you, Lord. Beating the yellow light na yun, ano? Ito pa, ang isang kailangan nyong ingatan. Itong mga truck na to. Itong move na to, tawag dito, Enter the Dragon, no? Papasok ka sa gitna ng dalawang truck. Enter the Dragon yung tawag ko dyan. Puki ng ina.
So, dito sa daan na to, dito sa may San Andres Street. Ang okay na daan dito, dito sa may ano, no? Dito sa may left side. Kasi itong side na to, medyo ano dyan, malubak at saka madaming bako-bako. <coughs> Tsaka hindi pantay yung daan. Ramdam na ramdam niyo yan. Kaya dito, ano lang kayo, uh, banayad lang. Banayad lang, banayad whiskey. Ito, medyo okay na tong daan dito, no? Yan. Pero wag pa rin kayo masyadong humataw dito. Wala akong tiwala sa mga daan sa Pilipinas. Lalo na pag gagantong gabi. Ayan, tapos lipat na kayo dito sa kabila. O yan, putang ina. <laughs> May nagbabike. Puwi ng ina. Hindi mo talaga sigurado eh. Hindi mo talaga sigurado ang aksidente talaga nandyan lang, no? Kailangan lang lagi kang aware. Tsaka syempre, ride. Ride within your limits. Yon, ride within your limits, ano? Woo! Christmas lights! Tang ina, wala akong makita!